Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel! So for today's video mga ka-farmers ay magpapakain tayo sa ating mga inahin. So before tayo magpapakain sa ating mga inahin mga ka-farmers, dapat nililinis po muna natin ang kanilang kulungan. So ayan mga ka-farmers, nililinis muna natin at pinapaliguan ang ating mga baboy before tayo maglalagay ng kanilang pagkain. So ayan. Ito ang kanilang pagkain mga ka-farmers. Ayan. Dik, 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 dik. Hello! Ayan. Tapos na natin silang paliguan mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, sinimulan na silang bigyan ng pagkain ng aking asawa. Wala kasi siyang work today, so siya yung mag-aalaga ng aming mga baboy kung wala siyang work. Ang pagkain ng ating mga inahin mga ka-farmers ay mix ito, darak ng mais at saka developer. Pero sa ngayon, dahil meron pa kaming naiwan na ultra pack na grower, ibinenta kasi natin yung ating mga fatteners the other day. So yun ang binigay po muna namin sa aming mga inahin. Yung ratio nila sa pagpapakain mga ka-farmers is 2 kilos per feeding. 2 times kami magpapakain kada araw. So sa kada kain nila mga ka-farmers, makakonsume ang ating mga inahin ng 2 kilos. Dahil tatlo sila, kaya 6 kilos po yung pinapakain natin. Tatlo na lang po yung inahin natin mga ka-farmers dahil yung dalawa, natakot tayo na baka tatama dito yung ASF. So ibinenta namin yung dalawa. Hindi naman sila nag-heat mga ka-farmers. Matagal-tagal din na hindi sila nag-heat mula nang maiwalay sa kanilang mga biik. So ibinenta na lang namin. Ito, at saka ito mga ka-farmers, buntis kasi sila. Then itong isa sa kabila, Itong andito, napa-AI na natin siya the other week. So, malalaman din natin kung buntis ba siya after 21 days. AI po muna yung ginagamit natin ngayon mga ka-farmers dahil may banta ng ASF dito. So, bawal na magpapasok tayo ng mga barako. Ito lang yung na-AI, yung dalawa sa kabila, barako po yung nagbulog doon. Ayan, kailangan maraming tubig yung ibibigay natin sa ating mga inahin mga ka-farmers para in case na mabubuntis na sila, hindi sila mahirapan na magkaroon ng gatas. Naghahalo din kami ng molasses mga ka-farmers sa kanilang mga pakain. Minsan, pag merong available na kangkong, pag makakuha kami doon sa may taniman, so hahaluan din namin ng kangkong ang kanilang pagkain. Ayan. Ito yung pinakamatanda naming inahin mga ka-farmers. Ilang beses na rin siyang nakapanganak mga ka-farmers. So, yan po yung pinakamatanda natin. Pero hanggang ngayon, nabubuntis pa rin siya. Maganda din siyang mag-alaga ng mga biik mga ka-farmers. So, yun lamang po mga ka-farmers, yung paraan natin sa pagpapakain ng ating mga baboy at kung ano yung pinapakain natin para medyo tipid po tayo. So, before tayo magpapakain, nililinis muna natin at pinapaliguan ng ating mga baboy. At sa pagkain naman nila mga ka-farmers, darak ng mais at saka developer yung binibigay namin. 6 kilos po sa kada kain nila para sa tatlong inahin. So, para sa bawat isa sa kanila mga ka-farmers, mag-consume po sila ng 2 kilos. Yun lamang po mga ka-farmers ang mai share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.